Kumusta mga kaboys? Sa lahat yata ng gawain sa bahay, ito pinakagusto ko, ang maghugas ng mga plato. Kahit naman hindi ko gusto yung ibang gawain, ako pa rin ang gumagawa. Pero ito talaga gusto ko akong gumagawa kasi gusto kong masigurado na malinis talaga yung kinakainan namin ng mga anak ko. Pero lahat naman ng mga anak ko marunong maghugas ng mga plato, tinuruan ko sila. Kahit yung 11 years old kong anak marunong na rin maghugas ng plato yon. Mas maganda kasi na kahit lalaki sila, marunong sila sa mga gawaing bahay. Pero syempre marunong lang, ako pa rin ang gumagawa ng lahat dito. Nakakahiya naman ako, nakaupo lang sila gawa ng gawa. Alam niyo ba mga kaboys, yung paghuhugas pala ng mga plato, may sunod-sunod pala yan. Unahin daw ang baso, pagkatapos kutsara, at saka palang mga plato. Ganon daw ang tamang paghuhugas. Meron pa palang ganon. Pero syempre, ganon ang ginagawa ko. Wala namang mawawala, di ba, pag sinunod natin yun.
Yes!
Kaso, pag yung mga anak kong naghuhugas dito, kung ano na lang ang madampot nila. Ang importante lang naman daw, malinis yung pagkakahugas nila. Tama nga naman. May dumating na grasya. Eto, yung favorite ko, karyoka. May nagpadala sa akin.
Wow.
Salamat sa sponsor. Ewan ko ba naman, ang hilig ko sa matamis. Buti hindi ako tumataba. At huli ako nagpa-check ng sugar.
Wow.
Normal naman.
Yes!
Naks, may commercial pa yung paghuhugas eh, no? O ayan, nang dahil sa karyoka, mas lalo akong ginanahang maglinis dito. Pati yung lababong kakalinis ko lang kanina, nilinis ko na naman. O paano guys? See you! Bye!